Ma, kita mo yan?
Ano yan?
Oo, tingnan mo. Stick. Saan nakapunta yung arrow? Napunta dito, di ba?
Hmm.
Tapos, yan yung pinaka-buntot. Ngayon, ang gagawin mo nito, ma, baliktarin mo siya. Gusto ko yung arrow mapunta doon.
Hmm.
Pag nagawa mo yan, ma, meron kang 1, 2, 300. Alam ko magaling ka, ma. So, masubukan natin yung galing mo ngayong araw. <laughs> Gusto ko, itong arrow dito, nakaganon, mapunta dito, ha? Tapos yung buntot mapunta dito, ha? So, game! Bali, tatlong moves yan, ma. Tatlong moves pala. Isa dito, isa dyan, saka isa sa gitna. Kaya mo yan! Ay, isipin mo maayos. Wow! Huwag masyadong mag-isip, masasakit yung ulo mo, ha? Magbili tayo ng BGC kung masakit ulo mo, ha? Ay, ay. Isa lang dyan, ha? Isa dyan, saka isa dito. Ha? Hindi pwedeng ano yun, ha? Ano?
Isa?
Kaya?
Isa mo.
Isa na dito, isa dito.
Sabi mo tatlo.
O, sa gitna. Magsabi ka ng ano kung hindi mo na kaya. Try mo! Try mo! O, sige, isa move. Isa. Hop. Hop. Sige. Sige. Hop. Hop. Oh. <laughs> Oh. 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 Hip. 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 <laughs>
Ano ba to?
Hindi, panoorin lang kita. Hindi mo gagawin mo. Oops! Oh, isa. Isang moves na. Hindi mo na pwedeng galawin yun. Oh, isa din dito. <laughs> Ang 300! 300! <laughs> Oh.
Hirap naman yun.
Hirap mo? Sumasakit na ulo mo? Ay, hilutin yung ulo mo. Hilutin natin para ma-relax. Hip. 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 Isa move. <laughs> Hindi kaya? Hilutin natin yung ulo para hindi sasakit. Para ma-relax.
Malipat ba dito pa?
Ay, sas ma. Sabihin ko sa'yo, pag hindi mo na kaya, sabihin mo lang sa akin at ako ang gagawa, ha? O, isa. <laughs> Ano? Kaya pa ng powers o surrender na? Surrender na. Eh, kung surrender na, gawa natin ng paraan. Oops! Ayan guys, tulungan mo si Sana guys, tulungan nyo. <laughs>
Bawal?
O, ayan, napunta na yung ano dito. <laughs> Oh, yeah.
Wala.
Wala ka idea talaga? Grabe, basic lang to, ma. Grabe, basic lang yan. Ano, hindi kaya? Surrender. 300. May chance ka pa. Bigyan kita ng chance. <laughs> Maraming, maraming chance. <laughs> Huh?
Ganyan lang kasi yan, oh.
Oo. Isang nga lang pwedeng galawin mo dyan. Isa lang, ha? Isa lang, ha? Isa lang. Sabihin mo na lang kung hindi kaya. <laughs> Sa atong. Sa atong, ganun-ganun. Sa atong. Ano, ayaw? Oh. <laughs> Sa atong.
Ay, iwan!
Wala ka idea?
Wala.
Wala talaga idea. Sige.
Lakihan mo yung mata mo. Tingnan mo na maayos ha. Tingnan mo. Ganun gaga. Ha? Ito na. Ito. Guys, walang idea si Sanda. So, itong gagawin ko ma. Very basic. Ito ha. Tingnan mo.
Paano?
Isang moves. Ha.
Hindi mo naman sinabi no.
Ay, sabi ko nga, ay, gawan mo ng lahat ng gusto mong gawin.
Di mo naman sinabi, oh.
Oo. Oo. <laughs> Ano ba yan? <laughs> Akala ko mapasa kanya ka. Sa akin ka ulit. <laughs> O, di ba?
Bayay pang bili ng Biogesic!
<laughs> May jisik. Sumasakit ulo mo. May gamot tayo dyan. <laughs> 300. Uy, akala nyo makaisa ka. Uy. <laughs>